Hi guys! Magandang hapon. Gaano ba kahalaga ang caption ng isang video? Ganito yun guys para sa akin. Lalo na guys pag ang caption ng video mo ay nagmatch doon sa mga laman ng video. Maganda talaga yun guys. Maganda yun at saka madaling maintindihan ng mga viewers. At saka kung sakali guys na feeling mo mali yung spelling, pwede naman natin i-check yan guys. Ulit-ulitin lang natin i-check hanggang sa maging tama. Kasi gano'n naman talaga pag baguhan pa tayo. Minsan magkakamali-mali. O, diba guys? Kaya ako nga minsan pag alanganin ako, itagalog ko na lang. <laughs> Itagalog ko na lang ang pamagat. O, diba guys? Para wala nang ano, hindi na ako mag-alinlangan na tama ba yung pamagat ng video ko. O, diba guys? Ganun lang yun guys. <laughs> Yun lang guys. Sana may natutunan. Share ko lang sa inyo. Ngayong hapon na to, yung, yung aking idea. Diba guys? Sana may naitulong din. At sana yung mga hindi pa naka-follow, follow for more. O, diba guys? <laughs>